Ipinaalala ng Land Transportation Office na may kaakibat na responsibilidad ang pagiging may-ari ng sasakyan. Kabilang na dito ang agarang pagkabit ng plaka kapag nai-release ito. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police Highway Patrol Group, nadiskubre nilang may ilang motorista na sadyang hindi sumusunod sa regulasyong ito. Binigyang diin ni Mendoza na hindi souvenir items o collectibles ang mga plaka, kundi ito ay opisyal na pagkakakilanlan ng sasakyan. Sinabi pa nitong may kaakibat na multang limang libong piso alinsunod sa Republic Act four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code of the Philippines kung hindi ito ikakabit kaagad matapos itong ilabas ng car dealers at L T O. Ang ilang motorista willing naman daw sumunod tulad ng car owner na si Christopher Moquete. Pero ang problema, tatlong beses na raw siyang pabalik-balik sa tanggapan ng L T O pero hanggang ngayon hindi pa rin na i-release ang kanyang plaka.
Opo, kung wala naman siyang ano, siyempre madali lang ikabit yun. Basta nasa kanya na, madalis lang siya.
Mm.
Tina-try ko na yung parang mga tatlong beses na wala pa rin silang maibigay na pahirapan pa rin. Kasi unang-una, saan mo kukunin, saan ba siya na-issue nung binigay yung rehistro? Eh, ang dami mo na pinagrehistrohan, kanino bang ah, L T O branch mo kukunin?
Mm.
Lahat plaka muna siyempre, yung mga priority muna yung mga, ah, wala, ayun marami pa ngang green, eh.
Mm.
So, paano pa yung mga lu yung mga bago nga wala, paano pa yung mga luma? So, parang last priority naman ata.
Mm. Mm.
Ganito rin ang problema ng isa pang motorista na si Adel Anos. Wala raw problema sa pagsunod kung wala ring problema sa ahensya.
Ah, ang sabi ng kinuhanan ko na ano, kasa, wala raw ano, wala raw papel na ano ang L T O.
Car di oo, hmm. Hmm.
Eh, eight, pag eight months na po yung motor ko. Hindi ko alam kung sino nagsisinungaling o yung L T O o yung ano, yung motorcycle dealer.
Hmm. Mm, mm.
Kailangan ayusin nila. Ang tagal na, two thousand sixteen pa hanggang ngayon.
Mm.
Ang dami nilang backlog.
Mm. So, ano pong panawagan ninyo sa L T O, sir?
Ah, ayusin muna nila yung ano, mga backlog nila bago sila mag-implement ng ano eh. Siguro naman papayag naman ata yung mga tao na may mga sasakyan.
Mm.
Kasi ako, motor ko, mag-eight months na, wala pang O R C R.
Mm.
Ano lang, temporary pa lang. Eh paano kung aalis ako, ma-checkpoint ako?
Mm. Mm.
Ano isasabihin ko? L T O ang may problema.
Mm.
Bagamat aminado si Mendoza na merong backlog ng plaka mula pa noong twenty fourteen, pero iginiit nitong matagal nang natugunan ang backlog ng mga plaka ng four-wheel vehicle. Habang ang backlog naman sa plaka ng mga motorsiklo ay inaasahang maayos bago o sa buwan ng Hulyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.